Isa ka bang OFW? Isa ka bang seaman? Napapaisip ka na din ba kung hanggang kailan ka mag-a-abroad? Napapaisip ka na din ba kung hanggang kailan ka magbabarko? At napapatanong ka na din ba sa sarili mo kung bakit hanggang ngayon wala ka pa rin naiipon at naipupundar? Anong realization mo bilang isang OFW o seaman na nagkakaedad ng malayo sa pamilya? Napakaikling tanong, mga paps, pero iba yung dating sa akin. May tanong ako sa inyo. Bakit may mga tumandang seaman pero wala pa ding naipundar? Bakit may mga may edad ng seaman sumasakay pa din hanggang ngayon? Bakit may mga seaman na nakakapag-retire ng maaga? Bakit yung ibang nagbarko ay gustong mag-business na lang? At bakit yung ibang seaman ay may business at maraming naipundar? Alam nyo, mga paps, kapag itong propesyon na ito ang napili nyo, isa itong trap. Parang ang hirap umalis kapag nandito ka na. Opinion ko lang to, mga paps, ha. Sa totoo lang, ang dali ngayon kumuha ng bahay, ng sasakyan, o kung ano pa man na gamit na gusto mong makamit sa buhay, lalo na kung ikaw ay isang OFW o seaman. Ano yung ibig kong sabihin dito? Isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo nagtatagal dito. Dito kung saan malayo tayo sa kanila. Okay, let's say at the age of 20, sumasakay ka na ng barko. After 5 years, may naipundar ka ng lupa at konting ipon. After 5 years, 30 years old ka na, may asawa at anak ka na. After 5 years, 35 years old, may sariling bahay, asawa at anak at may hinuhulugan na sasakyan. After 5 years, 40 years old, nag-aaral na yung anak mo at nadagdagan na naman ng isa yung sasakyan, bayad na. After 5 years, wala ka pa ding investment o income sa mga pinagpaguran mo dahil takot kang sumugal. Yung anak mo, elementary na at isang high school. 50 years old ka na, magka-college na yung isa, yung isa naman high school, pero may konting ipon ka na. 55 years old, yung isang anak mo may trabaho na, yung isa nasa college na. Malapit ka nang mag-60, diretso pa rin ang iyong sakay kasi gusto mo bago ka mag-retire ay makapag-ipon ka naman para sa sarili mo at sa asawa mo. So ang ending, tumanda na lang tayo sa pagbabarko o sa abroad kasi gusto natin mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating pamilya. Maibigay natin yung mga bagay na gusto nila at kailangan nila. Kaya hanggat nakakapasa tayo sa medical, patuloy natin na kinakaya para sa pamilya dahil kailangan pa natin at may umaasa pa. Kaya titigil na lang tayo kapag hindi na pwede at hindi na natin kaya.
Malalaki na ang mga anak natin. Wala na silang oras sa atin dahil meron na silang kanya-kanyang buhay. So the more na nadadagdagan ang gastusin at mga bayarin natin, mas lalo tayong tumatagal sa pagbabarko o sa abroad. Para sa akin mga paps, nakadepende yan sa magiging partner o asawa natin. Nakadepende lahat yan sa magiging desisyon natin kung anong lifestyle ba ang gusto natin. Yung iba gusto ng magandang bahay, magarang sasakyan, at mataas na antas ng paaralan para sa kanilang mga anak para sa magandang kinabukasan. Yung iba gusto ng simpleng buhay, maliit na bahay, at hindi na naghahangad ng iba pang bagay. Pero ang masaya at nakakalungkot dun sa part na tayo ay seaman o OFW, oo, naibibigay natin ang pangangailangan ng pamilya natin. Pero wala tayo dun sa part na minsan ay kailangan nila ang oras at presensya natin.